Ligawan ko palang babae noon.
Ah, oo.
Oo.
Patay na din.
Ay,
Sabi niya, hala, hindi ko kinaya.
hmm?
Shock.
Ano hindi? Uh, para po sa mga gusto po at makapanood po ng update kay Marky, ano, uh, subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel.
Okay. Kung mabigat ka. Dito, oh. Pero nag...
Ang nanay niya rin po pala ay nasa Baler.
Ay,
Ganyan din po yung ano niya, karamdaman. Kaya medyo mahababang kwento po ito, ano, at subukan din po namin na puntahan doon ang kanyang nanay.
dito sa... Dito sa may
At si Marky po ay half, half American. Yan. Yan. Maglalabas si Mark para malinisan yung mga damit niyang dala. Ayaw niya po kasi itapon. Ngayon, dala, lilinisan na lang, lalaban na lang niya. Yan. Ang dami niyang dalang damit. Ano ka no? Mahilig ka maglagay ng ano sa leeg no?
Oo.
Yung ano? Ano bang tawag dyan? Parang ano? Ano ba tawag dyan, Mark?
Ano, um, scarf?
Yung, yung nasa leeg? Oo.
Oo.
Yan, sige na, ayusin mo na yun para makapaglaba ka na.
Ano to? Sabon lang ko na ano.
Yung toothbrush mo, igilid mo.
Ito.
Okay, kasi ang lalaki po ng damit niya. Oo. Yan mo yung brief mo. Tapos bukas, maaga tayo. Bili tayo ng ibang damit, ha?
Hmm.
Mm. Sige na, yung mga pati ang bag, laban na rin yan. Ah, mabait naman po siya. Mm, si Mark. Sige na, doon na para makalaban na. Labas mo na doon. Ano pang kunin mo?
Ito, ito ko lang.
Ah, ayusin mo lang yan. Babanlaw na siya. Banlawan mo mabuti, Mark, ha? Para malinis. Ito na yung kulay niyan, Mark, ha?
Yung damit mo, Mark, oh. Kasi ano siya eh.
Oo, matagal ko siya.
Matagal siya dun sa ano eh. Matagal siya dun sa lansangan eh.
Kulay putik yung kulay nung ano niya.
Sana ano, gumaling si Marky.
Putik.
Okay.
Kuya, damit ba yun ni Kamatayan?
Alin?
Yung damit dito. Basta malaki siyang t-shirt eh.
Saan mo nilagay?
Tapos pag nilagay sa damitan ko, bigay bawi. Dapat pagka nilagay naman sa damitan ko, hindi na babawiin sa akin na.
Sa'yo na. Diba? Oo.
Ano siya, Francia?
Saan mo ba nilagay?
Diyan yung dito. Tapos nilagay ko dito sa loob ngayon.
Oo.
Pagtingin ko wala na.
Nawala na?
Ano ka magnanakaw? Sabi ko, tang ina ka, papatayin kita. Hindi ka uubra sa akin, sabi ko sa'yo.
Hmm.
Kaya mo ko.
Hmm. Dapat kasi tinago mo na.
Ay,
Nawala pala? Sino kaya kumuha? Tapos may cellphone din daw po ito si Mark.
Ayun.
Nawala yung cellphone mo, no? iPhone, dalawang iPhone. Ngayon, hindi niya alam kung nasaan. Tatanong nga siya kung pwede pa daw ba yung makuha. At sa mga ano po, uh, half American po si Mark. Yung tatay niya Amerikano. Ito yung lolo niya.
Birthday sa amin. Ano
Ganda ng kulay. Putim.
Hey.
Ay, nakanta pa siya. Magwa-washing ka ha. Washing mo na lang yan.
This, this one.
Um, wait lang ah.
Ulit.
I'm confused. Go na ako.
And
<laughs>
Siyempre, di ba, wala pang water yung washing.
yes, after.
So, I, I'm, I'm gonna do used to, I'm do used to go to hot water.
Okay. Yeah, don't worry.
mm, Englishero.
Hot water. Washing. Oh.
Nag-English.
Ano?
Ano John? Dugo ilong.
Don't worry.
<laughs> Oh, mag-washing siya.
Ah, dito natin ano.
Yan. Para madaling buhatin.
Ayan. Hindi, ito na lang mas okay pa. Di ba? Kalahati na.
Mm, half-half lang.
Hindi labo din. Hindi naman pala nasa looban naman tayo.
<laughs> Ewan ko sa'yo, Mark. <laughs> Napakatangkad kasi niya, oh.
Yeah.
Ang laki.
You as a friend, Rich as a friend, anyone.
Oh, tingnan mo. Ano lang siya kay Jun, oh. Tingnan mo. Mm. Diba?
No, ito nga yun.
Ito nakasapatos ko.
Kamusta?
Pag nakasapatos pa yan, madadagdagan pa yung taas niyan.
Ano ba yung taga saan kayo?
Hindi na
Tawa na naman.
rin sa amin.
<laughs> Tawa ka na naman.
Taga saan kayo? Hoy, ay, taga saan kayo?
Tagasan kami?
Hindi, ito.
Mm.
Kaya naman natutulog. So,
Marunong pala maglaba. Oh, okay na ba yan?
okay na.
Okay. Oh, wala na? Lalaba time muna si Marky. Mga ilang ikot yan? Mga three, five. Mga five siguro yan, Mark. Kasi marumi masyado. Tinitingnan niya kung kailan matatapos. Hmm. Babantayan niya <laughs> yung labahin niya.
Eh,
O Mark, sino naman kausap mo?
yes.
Kinakausap mo yung washing.
Ah, pero, yeah.
<laughs> No, tinubos mo na yung ano mo, yung sabon. Para malinis na yung mga damit mo.
Hindi mo ako. Ano, ano.
Hmm. Sasalita naman si Marky. Kausap niya yung washing. <laughs> Mark, ano naman iniisip mo? Ang tinatanong mo yung asawa mo?
Wala. Wala, masaya lang.
Asan ba yung asawa mo, Mark?
Ewan ko. Masaya lang.
Iniwan ka?
Sabi ko sa kanya, alam mo, kung ikaw, kung ikaw sa buhay mo, mahilig kang, mahilig kang magpa-fame.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, marami kang makikilala. Siguro kung five, five, five hundred, ano, five hundred, five hundred followers yung alam mo kayo, or what, kung more than pa. Siguro marami kang makikilala, marami kang paggagalaan. Siguro, you should do, try your best to your life. And doing being such a good, good, good health and healthy.
Hmm.
Take care always as well as in your well, take care always. And that's having all. Bye. Fenty, Rihanna. Fenty Beauty Care.
<laughs> Mark, tatanungin ko.
Sabi ko, tagal-tagal ko ng Rihanna. Bata pa lang ako, Rihanna na ako.
Oo.
Ah. Sino ba nagtataka?
Mark, tanungin ko lang. Ano ang pangalan ng asawa mo?
Ha?
Anong pangalan?
Bridget.
Yung asawa mo.
Ako.
Ikaw si Bridget. Yung asawa mo, anong pangalan?
Ako si Bridget. Ano? Ken.
Ha?
Ay. Ken.
Pangalan ng asawa mo ba?
Ken. As in Ken.
Ken?
Oo.
Ah, Ken.
Ken Shrek. Ganun.
Hmm.
Sila ka ni Shrek.
<laughs> Ken Shrek.
Kasi ba, oo. Ay, oo, alam mo ba, sabi ko pa, that is, that is, uh, charot lang.
<laughs> Bakit ba kayo naghiwalay, Mark? Hmm.
Disney. It's, it's a kinky.
Ba't kayo naghiwalay ng asawa mo?
Hmm?
Ba't kayo naghiwalay ng asawa mo?
Ba't kami naghiwalay? Eh, bakit siya Tepyas? Tepsas.
Anong Texas?
Ako. Bakit siya parang ano, bakit siya parang, ano, hindi, hindi ko alam, amin to, akin to, binablog ako eh.
Oh, yun na yung, ano yun na yung, ano mo? Energy. Energy drink.
Gustong gusto mo ako i-vlog ah, sige.
Oh, sige.
Mag ano, ako.
Oh, sige. Ano?
Ito, ito, ako lang to para sa akin, para sa sarili ko, gagawa.
Hmm.
Ito, para sa sarili ko, gagawa. And I have to opinion to myself to be, um, to be, um, press the, press the wire to I say, yes, sabi ko, yes, um, why haven't do this to me that her person to my, to my own.
Inglesero? Mm.
Bakit niya nagawa yan, sabi ko.
Bakit niya nagawa yun sa'yo?
Bakit, bakit niya nagawa na, ano, na, ano ako, hindi niya na ako lingunin.
Hindi ka na niya lingunin.
Oo. Bakit hindi niya ako nililingon?
Ano bang dahilan?
Ano siya?
Ba't kayo naghiwalay?
Ano siya? Ano ba siya? Ano ba siya? Lalaking lalaki, eh, bakla ako.
Hmm.
Talk that talk. And then, so I'm almost, we found love in a Yoda one in hopeless place.
Ilang buwan kayo nagsama, Mark?
Yoda one.
Ilang buwan kayo nagsama ng ano mo asawa?
Then, hmm?
Ilang buwan kayo nagsama ng asawa mo?
After, Three years?
Ah, tatlong taon.
Three months. Hindi, I should never the fall that, that say of clock that say.
Mm.
But, but I, I'm, I'm saying that my, my husband is dead.
Mm.
She's, um, kamatayan like those.
<laughs>
Yes. As in death.
Si Mark.
Oo.
Ano ba yung asawa mo?
Okay. Ha?
Babae, lalaki? Ah, lalaki.
Lalaki yun eh. Patay siya palagi siya nakabantay sa akin.
Mm-mm, lalaki pala yung naging karelasyon mo.
Sumalangit nawa in heaven. Goodbye.
Bakit? Wala na siya?
Goodbye na, tama na. It's just, Lord, ayoko na mag-usap.
Ah, ayaw mo na pag-usapan. O, sige.
Wait, the other one.
Magkape ka na lang dyan.
Go na.
Tapos,
Huwag ka naman. Asan na yung yosi ko?
wag masyado magsigarilyo ha.
Ito, oo. Hanggang nasa videohan mo pa ako.
Bad yan sa health.
Hindi.
Okay na yan, meron ka, di ba?
Ay, huwag pala, bye.
Mm. O, sige, bye-bye na.
Go na.
Maglaba ka na lang ha. O, kape na.
Oo.
Higupin mo na yung kape mo.
Sige.
Aba, nag-flying kiss pa. <laughs>
Siya, baka naman siya magpapabili ng gamot na, na sasabihin niya pang-ubo na gamot tapos binili ko sa kanya pang-ubo kahit anong pang-ubo. Ano bang klaseng sakit yung throat niya? May laman ba ng ahas yun?
Yung kay Attack.
Oo.
Mm, kilala mo pala si Attack, no?
Baka may laman ng ahas nakakapagtaka, ayun yung unang, ayun yung tingin ko sa kanya.
Mm.
Baka may laman ng ahas yung ano niya, yung, yung lalamunan niya kasi pang-ubo din yun.
Lalamunan. <laughs> Mm.
Alaxan.
Oh, nakasama niya daw.
Okay, okay ba siya?
Nakasama niya po kasi si ano, si Attack daw.
Pang-plema na din. Oo.
Nakasama niya.
Oo, bakit ganun? Vice, Vice, oh. Vice ganda.
Vice ganda.
Bridget.
Oh.
Oo, go.
Alright.
You're the one. Sige na, bye-bye.
Ah, sige, bye-bye.
Other seven rings, Ariana Grande.
Mm. Mm. Habang nag
Ay, gusto mo pala mag-TikTok ako eh.
nanood kasi siya ng TikTok niya, nanghiram siya ng cellphone sa akin. Sabi niya, panoorin niya daw TikTok niya. Ang galing mo pala mag-TikTok doon eh, no?
Kaya magaling ba?
Mm.
Observing. Go.
Kaya ano, magpagaling masyado para makapag-TikTok ulit, no?
Thank you. Thank you very much. To all watching.
Thank you very much daw, sabi.
Yes.
Mm.
Mm.
Mahina po kasi yung boses ni Marky.
Mm. Uh, Marcos Le, ano Marcos guys?
Mindhin.
Marcos Le.
Marcos. Yun ang sa pangalan sa TikTok, Marcos.
Oo. Mm-mm. That's like a plastic, it's fantastic.
Ah, nakakanta pa.
I'm a Barbie girl in a Barbie world.
<laughs> Sige na, ano mo na yun.
<laughs> Thank you.
Para makatapos ka na makapagpahinga. Jun, pasuyo niya, Jun. Ngayon, parang hindi natanggal yung dumi.
Kaya nga eh.
Nilagyan mo ba yung Zonrox?
Alam mo, oo. Di, ay, oo nga pala yung color ko.
Oh, di ba?
Color, ano, color. Alam mo kasi pa.
Hindi nawala yung dumi.
Mm-mm, o tingnan mo. Hindi na walang dumi, parang kahit in-antibiotic siya.
Kulang, sabi ko sa'yo eh. Wala ang Zonrox kasi.
Wala siyang
Yan.
pop, uh, popcorn, popcorn soup.
Lagyan mo niyan.
Mm.
Kung ibabad kaya muna natin yan.
Yeah? Yeah.
Diyan, hayaan na muna natin.
Okay, ibabad ko muna.
Ilagay mo na lahat.
Ay, ibabad ko ng, oh, wait, i- ibabad ko ng konti.
Oo, ilagay mo na lahat yung ano.
Just a little.
Oo, ibabad mo na lahat. Para, oo.
Lahat. Ito lang eh. Hindi na kaya ng pawis ko.
Ito pa, isabay mo na yun.
Sige na nga.
Lahat na, lagay mo dyan. Yan. Sige pa, kunin mo na yung lahat. Tapos yung sabon, isama mo na rin. Di ba dalawa yung binigay ko sabon para malinis na malinis?
Oo. Ano lang, duwa lang, dahan-dahan lang ba kung masira yung washer? Ay, kung masira yung washer, ah.
Hindi, ibababad mo lang siya. Hindi yan masira.
Go.
Konti lang naman yung nilagay mo eh.
Oo kasi. Diba?
O yun.
Ay?
Ano? Sum- sumusuko na?
Ay? Hindi na nasusuko ko eh kapag parang nagulat naman ako sa ano na to, effect nito.
<laughs> Sumusuko na yung washer. <laughs>
Ano ito, mabigat. Onti pa lang nilalagay ko. Kailangan ba? Kami ba mag-a-adjust?
Or, or kulang sa tubig.
Oo. Kaya nga, sino ba nag-washing na yun?
Siya daw mag-a-adjust. Hayaan mo na yan. Lilinis din yan, no?
Kaya nga.
Banlaw time na.
It's bang lang.
Pumuti, no?
Uh,
Kanina maitim eh. Ayan po at ano, naglabas si Marky. Sampay niya na lang yan mamaya.
Yeah.
Puti na yung kanyang ano, cup. Yan yung cup na suot mo yan doon eh, di ba? O, ano?
Mm-hmm.
Dalaw, ah, tatlong banlaw, ha? Tsaka mo lagyan ng downy. Masaya na siya, oh.
Sige.
Happy ka?
Happy.
Happy. Malinis na ang kanyang damit.
Kasi, kasi, ano pa naman, ano pa naman to?
Hmm. Hmm, dala-dala niya pa yan.
Diba? Yeah.
Galing dun sa ano niya. <laughs> Nung nakuha namin siya, dala-dala niya yung mga damit na yan. Tuwang-tuwa siya, eh, oh.
Yeah.
Happy siya kasi pumuti. Kanina kasi ang itim po. Hindi namin alam kung puputi pa.
Yeah.
Ayan, buti pumuti na siya.
Kaya, I gotta go wash, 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 wash.
Oh. Diba? Masaya si Marky.
Ano?
Um, happy happy.
Ano? Ito.
Hmm. May niligawan ko palang babae noon eh.
Ah, oo.
Oo.
Patay na din.
Ay,
Sabi niya, hala, hindi ko kinaya.
hmm?
Shucks.
Ano hindi kinaya?
Namatay ako sa, namatay ako sa ingrown.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Sabi niya gano'n.
Ano pala siya, sila is bi, bisexual.
Sila is. Yeah, sila is, ilan sila?
Sila is, no?
Ganun.
Kasi nagkakaano siya, uh, naga, nanligaw din siya ng babae pala.
Sila is, it means ilan sila. Sila is. Yeah.
Hmm. Yan, at hanggang dito na lang po. Magsasampay na si Marky mamaya. Yan, at abang na lang po sa mga next video natin. Ano, thank you so much po at huwag niyo kalimutang mag-subscribe po sa ating YouTube channel. Thank you ng marami. Huwag po mag-skip ng ads at panoorin ng buo. Thank you so much. Bye-bye.